Welcome sa Jawi's Kitchen. Mag-aabang tayo ngayon ng sikat ng araw. Yan. Oras ay 5:46 ng umaga. Dito tayo sa rooftop na naman. Ayan o. Nagkukulay dilaw pa lang. Medyo makulimlim pero parang sisikat na ng araw. Tingnan natin kung sisikat kung hindi matakpan ng ulap. Kasi maulap eh. Maulap na panahon. Ayan, hindi naman siguro. Naglalaro mga ibon. Good morning, good morning. Mga birdie, nagliliparan. Ayan. Maganda ang umaga nila, naglalaro. Lipad-lipad dito, lipad-lipad doon. Ayan na yung araw. Yan o. Maliit pa lang. Yan. Yun sa taas ng building. Yan. Yan o. Yan. Nandun sa taas, maaraw na. Ilang nanginginig kamay ko. Yan. Nagbe-bell yung church doon sa kabila. 6 o'clock mas siguro.
Ayan. Sumikat na siguro yung araw. Kaya takpan ng ulap yun, oh. Wala na naman. Ay. Nawala. Kasi maulap nga. Yan. Nawala yung araw kasi maulap. Sumikat na siya, kaya lang natakpan ulit. Yun, oh, sa taas ng building na yan. Nawala na naman. Kasi makulimlim. Kasunod na araw na lang tayo kukuha ng pagsikat ng araw. Makulimlim kasi, maulap. Yun, oh. Nawala. Maulap, yan, oh, maulap. Parang uulan mamaya. Maulap ang panahon. Saka na natin kuhanan yung malunggay natin, oh. Yan, saka tanglad. No, mulberry.